Game. Tama ba?
Ah!
Mali. Bakit? Kasi nung hinugasan ni Kuya Paul yung kamay niya, hindi nabasa lahat ng area. Kaya hindi kakapit yung sabon sa kamay ni Kuya Paul. Pero, tapos yung
Hindi
Hindi niya tinanggal yung singsing.
hindi niya tinanggal. Sige, Ate Jenny. Hindi niya tinanggal yung singsing. Bakit kailangan tanggalin yung singsing, Ate Jess?
Kasi matanggal yung germs.
Tama kasi may mga germs din dyan na nakadikit. So, kailangan natin tanggalin.
Diba? May mga germs dito. Kaya mali yung paghugas ni Kuya. Banlaw siya ng maayos. Ayan yun, nagbabanlaw siya ng maayos. Ayan, itaas mo na Kuya kamay mo. Kahit na nakapagbanlaw siya ng maayos, madumi pa rin yung kamay niya.
Meron pang...
Kasi, ito, kasi di ba metal yan?
Opo.
Di ba, galing siya naglaro siya ng Jolene, di ba? Pag hindi niya tinanggal yun, yung mga microorganisms, nandun pa rin yung mga germs. Kaya hindi pa sinabunan mo ng sinabunan. Pangalawa, hindi niya nasabunan hanggang ditong area. Di ba kapag naglalaro tayo ng Jolene, dumadapa tayo, tama ba ako?
Opo.
Ata! Tapos tayo nag-Jolene ng ganun lang. Kaya haabot dito. Kaya kapag maghuhugas tayo, mula dito, ha?
Tama.
Pag tsaka yung kamay natin pababa. Sige, palakpakan natin si Kuya Paul.
Tama.
Ngayon naman, i-demo ni Ate Jenny ang tamang paghugas ng kamay. Sino rito marunong kumanta ng happy birthday? Marunong ba kayo lahat?
Ako! Ako!
Happy birthday!
Ako! Ako!
15 seconds ang paglaro.
So, una, tignan niyo mabuti ang tamang paghugas ng kamay, ha. Babasain. Kailangan ang kamay natin ay nakaganon. Hindi pwedeng nakaganito. Bakit? Kailangan nakaganito.
Para matanggal yung germs. Jolina!
Bakit ba kapag nakaganyan, di mo matanggal yung dumi?
Jolina, usog ka dyan.
Hindi. Kasi pag nakataas yan, agos yung tubig dito, babalik yung tubig.
Babalik. Babalik lang. Ano yung direksyon ng kamay natin dyan?
Pababa!
Bakit pababa?
Para matanggal. Babalik yung dumi pagpataas.
Very good.
Oh, very good.
Palakpakan naman natin si Kuya Paul.
Nakikinig.
Yan. Malinis na ba yung kamay ni Ate Jenny? May tanong ako, paano pag
Hindi matanggal ang dumi.
hindi matatanggal yung dumi? Anong gagawin natin?
Maghugas.
Magkukuko? O kaya gagamit tayo ng toothpick! Yay! Wala tayong toothpick! Di ba? Sino dito ang maano ang kuko? Yung mahaba?
Mahaba. Hindi ako.
Sige.
Ako.
Very good na sila, mahaba kuko. Pagkatapos natin maghugas, yung kuko ang pinakamaruming part, tama ba ako? Yung kuko ang pinakamaruming part ng kamay.
Opo. Opo.
Lilinisan natin yan gamit yung toothpick o kaya kahoy na manipis.
Toothpick.
O, sige. Kasi yung kuko ni Ate Jen, ano na siya, pudpud na pudpud ni.
Yan.
Napaghugas na kamay. Palakpakan natin si Ate Jen.
Sige lang.
Ngayon, pwede na ba siyang kumain ng mga kamay? Malinis na ba yung kamay ni Ate Jen?
Opo. Opo.
Pwede na ba siya makapag-shake sa atin?
Opo.
Opo! Very good naman.
Oh, hugas ulit. Banlaw ulit.
Banlaw ulit. Oh, at banlaw ulit. Yan. Napapansin niyo, walang tumatalsik na tubig, ha? Pag magbabanlaw tayo, dahil malinis na yung kamay natin, dapat hindi na tumatalsik yung tubig. Very good. Ngayon, maghugas tayo ng kamay, tapos, kakain tayo pagkatapos maghugas ng kamay. Kung sino ang pinakatao paghugas ng kamay, bibigyan natin ng prize.
Try.
Sige ha?
Ako, magaling maghugas.
Sino ang gusto na? Sino ang nagugutom na? Sino ang gusto kumain?
Ako.
Ayan.
Sige, lahat tayo maghugas ng kamay para makakain na tayo ha.
Ayan.
Okay. Ate, post muna natin.